Narito ang limang katangian ng wika. Una, ang wika ay masistema. Pangalawa, ang wika ay may tunog. Pangatlo, ang wika ay isang arbitraryo. Pang-apat, ang wika ay ginagamit ng tao. At ang panglima, ang wika ay ginagamit sa bahagi ng kultura.
Lope K. Santos, ama ng Abakadang Tagalog. Disyembre tatlumpu, labing siyam tatlumpu't pito. Ipinoklama ang wikang Tagalog upang maging batayan ng wikang pambansa. Hulyo apat, labing siyam apatnapu't anim. Ito ang araw ng pagsasarili ng Pilipinas. Agosto labintatlo, labing siyam limampu't siyam. Pinalitan ang tawag sa wikang pambansa mula Tagalog, ito ay naging Pilipino. Sa bisa ng kautusang ito na ipinalabas ni Jose E. Romero, ang kalihim ng edukasyon noon. Noong labing siyam pitumpu't tatlo, muling nagkaroon ng mainitang pagtatalo sa Kumbensyong Konstitusyonal.